Paggawa ng charts. Ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Excel. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang mga sample at exercise files mula sa TechnoTito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa araling ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Ang chart sa Excel, ang column o bar chart, ang line chart, at ang pie chart. Ang chart sa Excel. Sa ordinaryong mambabasa, madalas ay hindi madali o mabilis intindihin ang nilalaman ng worksheet o tabular data. Upang matulungan sila, maaari tayong magpakita ng buod o summary ng impormasyon gamit ang mga chart. Ang mga chart ay graphics na ginagamit sa data visualization. Mas madali kasing intindihin ang data kung visual ito. May iba't ibang tipo ng chart na maaaring magawa gamit ang Excel. Ang ilan sa pinakagamit ay ang column at bar chart, ang line chart, at ang pie chart. May kanya-kanyang gamit o purpose ang kada chart, kaya alamin ang data at ang mensahe na nais ipabatid upang mapili ang tamang visualization. Kaya din makagawa ng mga mas komplikadong chart tulad ng scatter plot, bubble chart, area chart, waterfall at funnel chart. Sa araling ito ay titingnan muna natin ang mga naunang nabanggit. Ang isa sa pinakaimportanteng gawin sa paggawa ng charts ay ang paghahanda sa ating datos. Mainam na naka-format as table ang ating data upang mapadali ang ating trabaho. Maaaring balikan ang ating nakaraang aralin sa pag-format ng data as tables. Sa ating halimbawa, makikitang nakaayos na ang ating datos ng mga buwanang gastos sa loob ng isang taon. Naka-format na ang data as table. May total rows at columns na rin na gumagamit ng function. Nakatutulong ang pagkakaroon ng mga tamang headers at totals dahil ito ang gagamitin ng Excel upang madaling matunton ang item, category at value na ipapakita sa chart. Ang column o bar chart. Gumagamit ang column chart ng mga column o nakapatayong baras upang ipakita ang laki ng value. Ang X o horizontal axis ay naglalaman ng category at ang Y o vertical axis naman ay nagpapakita ng value o laki. Mainam na gamitin ito upang magkumpara ng mga bagay ng magkakatabi o side by side. Sa halimbawa, pagkumparahin natin ang laki ng gastos ng utilities, gumawa tayo ng column chart. Ilagay ang ating cursor sa unang cell ng table. Ito ay ang cell A2. I-click ang Insert tab. Sa Charts Cluster, piliin ang column charts. I-select ang clustered columns sa ilalim ng 2D charts. Gagawa agad ito ng column chart na nakasama ang lahat ng datos sa ating table. Hindi rin wasto ang gamit na x-axis. Huwag mag-alala dahil maaari nating i-refine o i-edit ang laman ng chart na ito. Habang nakaselect ang ating bagong gawang chart ay bubuksan din ito ang Chart Design tab. Kung hindi nakabukas ang tab, i-double click lang ang chart. Ang category na nais nating gamitin sa x-axis ay ang mga buwan ng taon. Upang palitan ito, i-click ang Switch Row/Column sa ribbon ng Chart Design. Mapapalitan ang ating x-axis categories.
Sunod ay limitahan lang natin ang mga nakasamang datos. I-click ang Select Data. Lalabas ang Select Data Source box. Sa Chart Data Range, pwedeng palitan ang nasasaklaw na range na pinaghuhugutan ng values ng ating chart. Sa ngayon, tama naman ito. Sa Legend Series o Series, dito natin makikita ang mga expense items. I-uncheck natin ang lahat maliban sa electricity at water. Naisama rin ang totals sa horizontal categories. I-uncheck ito. I-click ang OK. Makikita na natin sa chart ang paghahambing ng ating utilities expenses. Maaaring palitan ang gamit na styling ng chart. Pwedeng pumili sa preset o kaya naman mag-customize ng mga kulay, label at chart elements. Pwede ring ilapat sa sarili nitong sheet ang kada chart upang hindi maging magulo ang ating worksheet. I-click ang Move Chart. Halos kapareho ng column chart ang bar chart. Gamit din ito ang mga baras, ngunit sa halip na nakapatayo ay nakapahiga ang mga ito. Ang x-axis ang nagpapakita ng laki ng value at sa y naman nakalaman ng mga category. Kung nais na gawing bar chart ang ating chart ngayon, i-click ang Change Chart Type at piliin ang Clustered Bar sa lalabas na menu. Ang line chart. Ang line chart ay gumagamit ng mga magkakonektang points at lines. Ang x-axis ay madalas nagpapakita ng interval tulad ng time interval at ang y-axis ay nagpapakita ng laki ng value. Mainam na gamitin ito upang magpakita ng trend ayon sa panahong lumilipas. Halimbawa, nais nating makita ang pagtaas o pagbaba ng gastusin sa kuryente sa loob ng taon. Burahin natin pansamantala ang nagawang chart. Upang magbura ng existing chart, iselect lamang to at pindutin ang delete. Gumawa tayo ng bagong chart. Piliin muli ang table at mag-insert ng chart. I-click ang 2D line chart. Pagpilitin muli ang series at categories gamit ang switch row slash column. I-click ang select data. I-uncheck ang lahat ng elements at iwan lang ang electricity. Sa horizontal categories naman, i-uncheck ang total dahil naisama ito. I-click ang OK. Lalabas ang ating line chart ng electricity expenses. Mula rito, maaari tayong makagawa ng simpleng analysis. Halimbawa, mapapansing mataas ang bayarin sa kuryente mula March hanggang May. Kung pag-iisipan natin kung bakit may ganitong trend, pwede itong i-correlate sa idea na tag-init, kaya naman marahil ay gumagamit ng mas malakas na kuryente upang magpalamig. Ang pie chart. Ang pie chart ay ginagamit upang magpakita kung ilang porsyento ng kabuuan ang value ng kada item. Para kasing hati o slice ng pie o pizza ang kada item, habang ang kabuuan naman ay nire-representa ng buong pie. Ngayon, tingnan natin kung paano maipapakita ang pagkakahati-hati ng taunang gastusin. Dito natin gagamitin ang values ng total column para sa ating pie chart. Sa Excel, maaari natin pansamantalang itago ang ilang mga datos gamit ang hide. Itago muna natin ang columns na naglalaman ng mga buwan. I-select ang column B hanggang column M. I-right-click ito at piliin ang hide. Mawawala man sa paningin ng columns, nakatago lamang ang mga ito.
Itapat muli ang cursor sa table. I-click ang Insert. Piliin ang pie chart 2D pie. Pumili ng style na nagpapakita ng percentage. Dito makikita natin ang composition ng ating yearly expenses. Pinakamalaki ang gastos sa renta at pinakamaliit naman ang gastos sa tubig. Gamit ang mga chart ay posibleng makakita o makadiscover tayo ng mga insights mula sa ating data. Upang ibalik ang nakatagong column o row, i-select ang dalawang column o row kung saan nakapagitna ang ating nakatagong datos. I-right-click ang selection at piliin ang Unhide.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!